Magandang hapon po sa lahat ng ating mga kaibigan sa loob at labas ng bansa. Kumusta po kayong lahat? Sana ay nasa maayos na kalagayan at malayo sa anumang kapahamakan. Welcome pong muli sa aming munting backyard. Kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag lang pong kalimutan na mag-subscribe, maraming salamat po.
Nandito naman tayo sa isang inahin na si Mars. Update lang po ito sa kanyang ika one hundred fourteen days na pagbubuntis. Marahil ay magtaka po kayo lalong-lalo na sa mga baguhan dahil ngayong araw ay ang araw na manganak at bakit kumakain pa.
Sa mga nakikita po ninyo sa kondisyon ng Mama Pig ay active pa at kumakain pa ng rasyon ngayong hapon. Pero konti lang po ang lactating feeds na ibinigay, nasa two hundred grams lang at hinalo sa tubig para maging hydrated habang papalapit na manganak. Binigyan din po namin ng Madre de Agua dahil wala pa ang mga senyales na manganak ngayong araw, kapag mag-labor na ay wala na munang ipapakain sa kanya. Para sa mga baguhan, tama lang po na hindi na pinapakain ang Mama Pig sa araw na manganak at lalo na ngayon na nasa ika one hundred fourteen days na, kapag hindi manganak ay pakainin din kahit konti lang. Sa kaalaman po ng lahat, ang one hundred fourteen days ay ang average number of days na sila ay manganak. Kung halimbawa ay binulugan o A I ngayon ay magsimulang magbilang kinabukasan hanggang sa ika one hundred fourteen days dahil ito po ang period na magbuntis at posibleng manganak sa pagka one hundred fourteen days. Pero ang nasabing araw ay average number of days lamang. Hindi po sa lahat ng pagkakataon ay sa ika one hundred fourteen days talaga sila manganak. Maaaring advance ng limang araw o late ng limang araw din. Ibig sabihin ay pwede silang manganak ng one hundred nine days hanggang one hundred nineteen days, o anumang araw sa gitna ng nasabing period at normal pa rin po ito. May iba naman ay manganak halimbawa ng one hundred ten days, one hundred seventeen days o kahit sa one hundred nineteen days ay normal pa. Lahat ng ipinanganak ng mas maaga sa one hundred nine days ay matatawag na premature at kung lampas naman ng one hundred nineteen days ay late delivery na po. Nasa nag-aalaga na rin po kung ano ang management niya kung gusto niya ng normal delivery, pero kung natatakot o iniiwasan niya na baka abutin ng late delivery ay maaari namang bigyan ng gamot tulad ng Lutalyse para mapuwersa na mag-labor bago umabot sa ika one hundred nineteen days, basta nakapaloob lang ang pagbibigay ng nasabing gamot sa one hundred nine days hanggang one hundred nineteen days.
Minsan kahit gustuhin natin na manganak ng normal ay may mga pagkakataon talaga na maisip natin baka mag-overdo at baka ano pa ang mangyari sa mga biik at inahin. May panahon din na nakakalimutan at naabutan na ng overdo at nagkaroon ng masamang epekto sa mga alaga, kaya bago sumapit ang ika one hundred nineteen days ay nagbibigay na ng pampaanak. Sa ngayon ay wala po kaming dapat ikabahala dahil may limang araw pa na mag-labor at manganak ng normal, basta alam natin na buntis at may gumagalaw sa loob kapag kinakapa natin ang tiyan ng mama pig. Kaya mainam na hinawakan at pakiramdaman ang tiyan as early as eighty days pataas dahil malakas na ang galawan ng mga biik sa loob. Kung mapapansin ay may pamamaga at pamumula na sa kanyang ari, ang ibang mga signs na pagkabalisa, presence of milk at iba pa ay wala pa. Ibig sabihin ay hindi pa nag-labor ang mama pig. Kaya pinakain na lang muna ng konting feeds at mas mainam ang mga dahon-dahon para hindi po titigas ang dumi. Kung napanood ang nakaraang video ay nabigyan na po siya ng bitamina na iron. Ito po ang purpose dahil bawas na ang kanyang pagkain para may baon pa siyang bitamina dahil stressful ang pag-labor at panganganak. Bigyan ng maraming tubig at mainam na lagyan din ng electrolytes para laging hydrated. Subukan naming pisilin ang mga utong para tingnan kung may gatas na. Isa po ang pagkakaroon ng gatas sa mga palatandaan na malapit na manganak, pero kahit ngayon sa ika one hundred fourteen days ay wala pa ring gatas.
Nakahanda na rin ang ibang mga gamit, ilalapag na lang ang floor matting kung manganak na, mga panangga sa lamig, dagdag na ilaw at iba pa.
Sa ganitong stage kahit nasa one hundred fourteen days at wala pang signs na manganak ay walang dapat ikabahala basta alam natin na buntis ang mama pig, gumagalaw ang mga biik sa loob at healthy ang inahin.
Tapos na siyang kumain at baka magpapahinga na, malaki na ang tiyan at lumaylay na ang panggatasan, hindi na po siya nakakatagal sa pagkakatayo kaya hihiga na. Antabayanan po natin ang pag-labor at panganganak ng Mama Pig.
Ang inyong natunghayan ay based lamang po sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang nag-aalaga.
Hanggang dito na lamang po ang aking update, maraming salamat sa panunood at happy farming po mga kaibigan.